Magandang umaga sa inyo mga boss, mga mama, mga sir. Andito ako sa isang kaibigan natin. Resort po sila dito sa Botolan, Zambales.
Parang kami nag
Actually, na ano ko na to, na-vlog ko na to noon eh. Anong pangalan ng resort niyo, kuya?
Sandy Toast.
Sandy Toes. Yan, San Sandy Toes yung pangalan ng resort nila.
Ah,
Napakaganda ng resort na to. So, ah, kaya ako nandito kasi na-experience po din po nila yung sinasabi nilang phenomenal erosion na yan, ano po. Talaga naman napaka-phenomenal kasi nga sobrang dami, sobrang laki ang nababawas. So, ito po yun.
ayan, nag, ano na kami, nag, nag ano na kami dito dahil nag-bagging na, sandbagging na kami dahil
Okay kuya, meron akong isasuggest, no?
oh.
Nag-usap kami kanina ni ate uh, tungkol sa nilalagay yung sandbags.
Oh.
Ang pinakamaganda niyan, meron akong kausap na engineer. Uh, actually, hindi kausap kundi sa group chat namin, no?
Hmm.
Sinuggest niya na maglagay kayo ng staka, di ba staka?
Oo.
Tapos, itong mga supot ng semento, haluan, uh, supot ng itong, itong sandbags, haluan niya ng semento.
Oo. Oo.
Haluan niya lang ng semento.
Para tumigas mismo.
Tapos, para kapag uh, tumigas yan, eh, ayun na, yung korte nila kung paano niya sinalansan, kumbaga nakaganon kasi ang prinsipyo, estaka dyan, di ba?
Okay. Mm. Oo.
Parang ganito daw kuya, ang drawing niya. Okay. So, ito yung buhangin.
Mm.
Naglagay kayo ng estaka, mga eighteen feet, laliman niyo talaga to, eighteen feet.
Mm. Eh, malalim yun eh.
Tapos, maglagay kayo ng sandbag dito na may halong semento. Okay, maglagay din kayo ng maglagay din kayo ng sandbag dito na may halong semento.
Mm.
So, para pag tumama daw yung alon, wala siyang madadalang uh, particles kasi nandito.
Oo.
So, yung, yung ilalagay niyong estaka, kung maaari, lagyan niyo pa rin dito ng mga sandbag. Hukayin niyo siguro ng sandbag yan. Tapos hanggang saan yung sandbag na kaya niyong ilagay dito na may semento, titigas naman daw yon maski na sa ilalim ng dagat kasi chemical reaction lang naman ng semento.
Mm. Mm. Oo.
So, ano nangyari dito, kuya?
So ito, bali na ano to eh. Nung araw, nung dumating kami dito, mga uh, four years ago, malayo pa yung baybayin. Binibilang namin fifty steps, mga more than fifty steps pa away from the shore ang lupa namin.
Mm.
Nung magbakod kami, umatras pa kami.
Mm-mm.
So naiwan yun, nauna, nauna yung kabila namin, naiwan to.
Okay. Asan, by the way, asan ang muhon nyo?
Lampas pa yun doon.
Muhon?
Oo, yun, pantay nun, no? Pantay nung Indira.
Yung muhon ng lupa.
Oo.
Ibig sabihin, um, title yan, di ba?
Malayo kasi to eh. Oo, title to.
Titulado. Ibig sabihin, ang inyong salvage zone ay mga nasa malayo pa.
May salvage zone pa talaga, malayo pa. Hmm, malayo pa.
Kaya may muhon dyan.
May mo dyan.
Okay.
So tapos, siyempre, yun nga, pagdating ng bagyo, yun, kinakain kami dito, hanggang sila, nagbakod na sila, yun, na, kaya umatras na sila, kami na naiwan.
Mm-hmm. Nangyari na, uh, nung simula nung dumating kayo, nangyari na ba itong ganito?
Oo, palos pangatlo na to eh.
Pangatlo na.
Pangatlo na to. So, technology na to kung tutusin, dahil yung gabyon, Ah, nilagyan pa ng tela, yung parang tela na yon para hindi lumabas.
Oo. Mm. Eh, sayang naman tong ano nyo, oh, yung talisay nyo. Oh. Ibig sabihin, matagal na talaga nandiyan dyan yan.
Oo.
Ngayon lang siya nadali, no?
Oo.
Sino nagtanim yan?
I-absorb niya yan. Ha?
Sino nagtanim?
Dinatnan na namin yan.
Ah, dinatnan nyo na.
Oo, dinatnan na namin yan.
Ibig sabihin, simula nung tumutubo yan, kung ilang taon na yan, ibig sabihin, ngayon lang nangyari itong ganito kalakas na erosion, ano?
Hmm. Oo. Ngayon, malakas. Kasi yung nangyari, nung araw, ang barko na kumukuha ng buhangin dito, hindi nakakaabot dyan sa baybayin. Ando doon, dinadala ng barge yung buhangin, sinasalin.
Okay.
Ngayon, kaya nang minsan, makita ko lima o hanggang may more than five pa eh, na barko, kasya-kasya na doon eh. Ibig sabihin, malalim na doon.
Ano po ba meron doon?
Ay, ano pa, kinukuha?
Hindi po, ano po yun? Uh, bunganga ng anong ilog yun?
Dredging, kinukuha ng, ano yan, uh, bukaw.
Bucao Bridge. Ah, Bucao River.
O, kinukuha nila yung buhangin.
So may nakikita akong mga nakatayo-tayong poste doon tinatamaan ng alon.
So, oo. Ah, ano na, ano rin yan, ruins din yan dati.
Ruins na yan.
Mga ruins na yan, oh.
Oo. So inabot din pala yan ng nung araw pa.
Oh, inabit nung araw pa yan. Pagdating namin, ano na rin yan eh.
Okay. So may history na may nangyaring ganon.
History na. Pero nung araw daw talaga, nung bago masira yan, malayo talagang, mas malayo pa sa dinatnan namin ang baybayin dito.
Okay.
Mas malayo pa sa dinatnan namin.
Oo.
So, yun, yung barko, kinayod nila ng kinayod yung bandang gilid doon, kinukuha nila yung buhangin.
Mm. Mm.
So, pag malalim na doon, ganito, ganitong kalaki alon, ang mangyayari niyan, pag kumalog dito ang alon, tatangay sa malalim yung ano, di ba?
Mhm.
Tatangay sa malalim yung mga buhangin.
Mm.
O, walang ibang pupuntahan ng buhangin kundi doon sa malalim.
Mm.
Kaya yung dredging na yun dapat mapatigil. So, nung nakaraan ba, nung bago nakaraan, dumaan ang barko dito, ibig sabihin malalim na rin dito.
Pero ang sabi naman ng government, oo, oo.
Dinidredge na rin nila yan.
Ah, diyan lang sa, diyan lang sa malapit.
Oo, banda, banda, kitang-kita, kala nga namin, ang laki ng barko eh.
Ah, kita niyo yung tornilyo ng barko.
Nang, oh, halos, halos kitang-kita may mga karakter ng mga sulat ng ano, Intsik eh.
<laughs> Well, ibig ko sabihin, ang sabi kasi ng ating uh, provincial government, no, at saka ng ibang L G Us, na yan daw ay natural phenomenon.
Mga, nako, hindi. Parang ano lang nila yun, ayun ang claim nila dahil hindi sila ang nadiperwisyo, hindi sila na nahihirapan, hindi sila na,
Ano daw yan? Uh, nag-reach out na po ba sa inyo ang tourism's office tungkol sa, di ba, ila, sa tingin niyo po ilang uh, ilang resorts ang naapektuhan sa buong Zambales?
ayan ang may meeting, may meeting. Marami, marami, dito lang. Ito, tingnan mo, twenty million yan, ang, yung ano nila, twenty million ang halaga, binutas pa.
Mm. Ito. Pwede ba tayo pumunta rito?
Sige. Isipin mo yan. Mas, ano yan, technology yan ha.
Ay, lumubog na rin yung ilalim niya, oh.
Oo, oh, ginawa, basta ilalim kumuha. Ibig sabihin, pare, sa, ang lalim ng ginawa nila, tapos, ano to eh, yung ma- ma- matibay na panig.
Ang lalim, no? Ibig sabihin, ganyan, iyan yung nawawalang buhangin.
Oo.
Nasaan yung buhangin dito? Ito dito.
Oo. Tsaka sa loob, sa loob, meron din.
So, yan, yan, yan yung nawawalang buhangin ngayon.
Oo.
Iyan.
Ito, yung ano na to, yung plastic ano na yan, parang wall na yan, napakamahal niyan, ten million yan, halaga niyan.
Okay. Oo. Yan lang seawall na ginawa nila.
O yung seawall na yan, pero yung ang gastos nila dyan, mga more than twenty million daw. Tino, pero pino, binutas pa rin ha. Doon sa ilalim dumaan.
Oo nga, no?
Hindi nga niya kayang tiba.
Sa ilalim. Ayun mga boss, butas na yun, no?
Ayun, yo. Huwag na, huwag na huwag na doon, pre.
Kung makikita nyo doon, butas na yun, no?
Yun, oh.
O, di ba?
So,
Butas.
So, yung body, yung yung ano, yung ano talaga, yung itong tawag nito, itong dredging na to, malaking perwisyo.
<laughs> Ibig sabihin, sinipsip na yung buhangin pababa. Oo. Alam nyo, kahit, kahit pala gaano kalalim yung ilalagay mo dito, kung halimbawa sobrang lalim din nung uh, kailangan uh, itambakan ng buhangin doon,
Ay, ito, hindi bumabalik naman yan eh. Kaya lang, eto, yung engineer ng kausap na manugang ko, medyo hindi kami nagkaintindihan.
uh,
No? Ang, ang, ang ano ko, ang plano ko, lagyan ng rampa. Mas maganda eh, kasi yung ang natural ng natural ng dagat, may ramp siya eh, gumagano siya eh, tuloy-tuloy siya eh, babalik siya. Kung may rampa to,
ganun din, eh, kakainin pa rin yung buhangin sa ilalim eh, dahil, dahil yung iba, wala namang rampa eh.
ah, hindi, gaganon yun. Hindi.
Eh kung ilalagay mo ng rampa lahat yan, okay lang siguro.
Oh, yeah, sana, oo.
Di ba? Pero,
Pero dapat talaga lagyan ng ano sa dulo, lagyan ng biga. Sa may dulo, tatamaan ng ano, tapos magkakaroon ng biga. May biga, tapos may rampa. Isipin mo yan, oh.
oo.
Doon dumadaan na sa lalim, hindi kaya. Ang lalim niyan. Ito, ito sa amin. Meron pang mga dalawang ano yan, dalawang gabion box.
Oo. Itong gabi nyo, kailan nyo ito pinalagay?
Last year.
Last year.
Oo. Last year yan, pre.
Pero sa palagay nyo, itong nangyayari na to, natural?
Hindi. Eh, ano na yan, kasama na yung ano dyan.
Hindi.
Kasama na yung gawa ng ano ng mga...
Hindi kasi sabi nila, sinasabi nila, wala daw kinalaman ng dredging sa nangyayaring erosion.
Ayun lang yung sinasabi nila. Ay, ako hindi. Kasi may alon dito eh. May alon eh. Kung walang alon, pwede siya lang mag ano, mag mag-dredging.
Oo.
Kasi kahit na, kahit na sinong tanungin mo, kahit na sinong ay, expert o uh, pangkaraniwan tao, pag lumalim yung isang part ng dagat o kaya ilog, tapos umalog yan, umalon, walang pupuntahan yung buhangin kung dito sa malalim. Oo, yan o.
So halimbawa, ito yung bunganga ng ilog.
Oo. Oo.
Yan, ano? Sabi mo, yung bunganga ng ilog.
Yun, yung dulo dulo, yung dulo.
Okay, ito yung shoreline natin. Ito yung shoreline natin, di ba?
Oo. Ito, dito, ito, dagat na to.
Saan sila nag-dredging? Oo, dagat. Saan sila, oh.
Dagat na to, malalim na to. Dumadaan na dito yung barko.
Saan sila, saan sila nagda-dredging?
Dito, lahat yan. Dito, pag ganun.
Ah, ganun? Sa tingin mo, totoo, yun ba?
Oo. Wala na iba kasi nakakatawid ng barko eh. Hindi naman nakakadaan ng barko dati.
Okay.
Dati hindi nakakalusot. Nandito yung barko dati nung araw sa dulo.
Oo, oo.
Dinadala ng barge ang buhangin.
Oo.
Eh ngayon, nandito na sa baybayin ng ano, sa Barangay Bangan. Ang ano.
O ngayon, sige, halimbawa, kung kumukuha sila dyan, dito, dito na lang natin, sabihin, hindi, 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 dito na lang sabihin natin, dito sila kumukuha, dito, sa lugar na yan.
Oh. Ayan, oh, lumalim na yan. Eh,
Yan, sa lugar na yan, okay.
oh.
Okay, okay.
Siyempre, ang lakas ng alon eh.
Okay, sige, kuya, yan, kumukuha sila dyan, di ba?
Hmm.
Ngayon, ngayon, sabi nila kasi, wala daw kinalaman ng dredging dyan.
Ay, kalukuhan. Ay, ito, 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 malakas ang alon.
O, ngayon, ano, ano mangyayari? O, o.
Ayan, tatakayin yan, unti-unti. Oh. Oh, yan, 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 lahat yan, ganun yan.
Hindi, dito siya kukuha ng buhangin. Hindi, hindi, ibig sabihin, dito siya kukuha ng buhangin, hindi dito.
Umiikot yan eh. Oo. Hindi.
Hindi, ito yung, ito yung shoreline natin, ito yung shoreline natin.
Itong ano, itong, itong ano.
Oo, ito, ito, ito.
Ay, ano, tinan mo, umiikot oh.
Kaya nga, ito, ito yun, ito yun.
Oh, yan.
So, ibig sabihin, kukuha din siya dito.
Ayan, kukuha siya dito, papalo siya dito, pak, tatangay pa naman siya dito.
Oo.
Gaganon na naman yan.
Oo.
So, kukuha siya dito, tapos pagpalo niya dito, babawi na naman yan, di, kukunin niya yan dito. Papalo na naman dito, may dalad, may tangay siyang konting basa buhangin. Pagbalik niya, hihila yan.
Oh. Yan, hanggang sa maubos yung shoreline. Tsaka tingnan mo, tingnan mo, pre.
Tapos, i tapos, eh, pag napuno to, hindi pa tapos yung dredging, anong gagawin nila uli dyan?
Ay, malubog na yan eh.
Anong gagawin nila uli dito?
Ay, yun. Eh, di, siyempre, dredging na.
I-dredge nila ulit.
<laughs> Dredging na naman.
<laughs> kasi, kasi puno.
Tingnan mo, pre. Pare. Videoan mo yung dagat.
<laughs> Oh, ay.
Tingnan video, video mo. Saan umiikot yung, tingnan mo yung ikot ng dagat, oh. Ng alon. Pag ganun, oh. Oh. May paganyan, may paganon. So, may takay yan. Pag papunta niyan dito, may dalang buhangin, eh. Tingnan mo. Oh.
Mm, yan nga, oh, dala-dala niya.
Tapos, pagbalik niyan, may hila na naman siya.
Oo.
Oh, yan, oh, tingnan mo. Oh. Hihilahin niya na naman yan.
Okay.
Kaya hindi posibleng sasabi yung...
So, malamang bago matapos ang taon, sa, na, hanggang saan na kaya itong buhangin natin?
Ayaw ko. Hindi, pagdating naman ng ano, pagdating naman ng ano, marunong naman din naman ng kalikasan eh.
<laughs> Ah.
Pagdating ng mga bandang October, tapos na yung mga, tapos na yung ano, yung alon niyan, papapabalik naman naman. Pabalik naman, kumukuha rin siya ng buhangin doon.
Okay.
Kahit na malalim na yun doon, kukunin niya pa rin. Dadalhin niya pa rin dito sa iba.
So, ang ibig niyo sabihin, ha?
Pero umikli na. Umikli na yung shore.
Iikli na uli yung shore.
Umikli na yung shore sobra.
Iikli na uli yung shore.
Hindi kagaya dati, ang layo.
Okay.
Pupunta ka pa, malalakad ka pa ng ganun.
Ah, uh, ganito.
Sa may kabila, oh. Nakabang, makano rin sila. Nilagay na kami ng ano dito, yun, oh.
Mm.
Binutas din yan. Kung hindi sila naglagay ng ano dyan, kung hindi sila nag-sandbag dyan sa may kabila, kakainin na yan.
Mm.
Lubog na, lutang na yan eh, yung ano na yan eh. So, naglagay sila ng naglagay. Yan.
Ito, no?
Oh, wala, kinakain yan.
Pero ano, pag kinain pa rin ang kinain niya ngayon, hanggang kailan pa ba kakain yan?
Ay, matagal pa yan eh. Huwag na sana lumakas yung bagyo. Huwag na sana lumakas.
Kasi ibig sabihin, pwedeng isang ganyan pa ulit karake ang kainin, ano?
Hmm.
Kung ano yung kinain niya rito, pwedeng isang ulit, isang ganun pa uli.
Oo.
Kasi nagsisimula pa lang siya eh.
Oo.
Tapos magbabalik siya, ang ibabalik niya hanggang dyan na lang.
Tsaka kailang. Oo. Babalik niya. Babalik naman yan eh. Konti lang balik.
Oo.
Kasi nung nakaraan, kinain na rin to eh. Pero hindi na, hindi nagiba tong gabion box namin.
Mm.
Kinain niya yan, hindi yan nagiba. Ayun na kabila lang. Tignan mo kung gaano kalaki yan.
Oo.
Oh. Isipin mo kung gaano kalaki ang alon na yan.
Oo.
Yan oh, yan oh.
Kita nyo.
Hihilahin yan.
Oh, ayan, oo, oo.
Oh, hilahin niya na yung buhangin. Oh. Pabalik oh, palabas oh.
Oo.
Hinihila niya na. Oh.
Ito yung kalsada, no, right, road right of way.
Oh, malaki yung ano namin, right away namin.
Ang ganda pa naman ng road right of way nyo, ha? Ang lapad, ha?
Malaki right. Pinakamalaki right of way dito sa amin.
Oo.
Pinakamalaking right, right of way dito sa Barangay Binig.
Oo. Ayan, oh.
Iba dyan, ang liliit. Binayaran kasi namin yan.
Ah, binayaran niyo yan?
Oo, bayad yan. <laughs> Kasama sa titulo yan.
Okay.
Kaya, kaya malaki.
Ano yan? I- ibinigay nyo na lang ng ganyan?
Binayaran namin.
Ayaw nyo po.
Ay, hati-hati kami. Hati-hati kami. Hati-hati ang mga lot owner dito.
Ah, okay. Oo, hati-hati.
Mga beach owner. Uh, para hindi mahirapan ng ano.
Oo. Pag may mga bisita, at least pwedeng mag-park dyan sa labas.
Oo. Pati nga yung mga tagalabas, nakikinabang.
So, anong plano nyo rito? Kailangan nyo itong pa, patambakan uli.
Ayan, oh, ganun, ganun ulit. Ayan, ito yan, buhangin yan. Kailangan nagpa-deliver kami.
Kailangan nyo, kail, oh, kailangan nyo i-reclaim. Ang sabi ko nga kuya, may nagsabi sa aming engineer na haluan nyo daw ng semento.
Oo, ganun. Ganun lang. Oo, ganun gagawin ko.
Halimbawa siguro sa isang, sa, sa isang ganyan, alam nyo na siguro kung ilan yung ratio.
Oo, ratio mga four.
Para pag natuyo siya, o pag tumigas siya, yung korte niya kung paano yung siya isinalansan, mahihirapang gumalaw.
Matigas siya. At least. Oo, oo.
Di ba? Kasi ito, pagka pinalo ng pinalo daw ng ano to, ng alon, mabib, ma, ano, magka-crack.
Mabubulok yan. No, mabubulok pa yan.
Kasi mabubulok. Eh, next month, wala na naman.
Wala nang yan.
Di ba? So, ganun. So, kung halimbawa lumalim man ng buhangin dito habang kinakain niya, babagsak lang yan eh.
Hmm.
Tama? Ngayon, wala naman siyang ibang kakapitan eh. Babagsak lang yan. Susunod lang yan sa pagbaba. Dagdag na naman uli kayo.
Oo.
No?
Magaling, oo.
Hanggang sa, para na kayong pier. <laughs>
<laughs> Oo. At least merong ano. Hindi, bababa pa yan. Bababa pa yung tubig niyan eh. Bababa naman ang tubig niyan eh.
Oo.
Kaya makapagtrabaho.
Pero kung ibig ko sabihin, kung gano'n, kung gano'n, di ba, nabuo, tumigas, so kinuha niya yung buhangin sa ilalim, babagsak lang yun.
Hmm. Oo, babagsak lang siya. Kaya,
So kayo, lagay lang kayo ng lagay ng ganong klaseng ano, ah, uh, uh,
kaya nga may gabion blocks ang ginawa namin eh. Kaso pinalo pa rin ang gusto eh.
ganun ang gawin niyo sinabi sa engineer.
Oo.
Kasi tignan niyo, kung sinalansan niyo yun ng papasalit-salit, tapos nakaganon yung semento, pasalit-salit na ganon, titigas ng ganon yun eh.
Bagsak lang siya. Oo. Hmm.
Parang yung mag-i-interlock.
Oo.
Di ba? Mayroon, eh, pabigat ng pabigat yun eh. So hindi niya basta-basta matitibag yun. Kahit na mawasak yung balot niya, buo na yung semento.
Buo na siya, oo.
Di ba?
Tama.
Oo.
Hindi na siya maano.
Oo. Yun, ano ng engineer yun. Tapos doon sa harap niya, istakahan niyo daw ng hanggang eighteen feet.
Technology. Oo. Ito mataas oh. Hindi lang ano.
Oo, pero istakahan niyo pa rin. Tapos sa harap, maglagay pa rin kayo.
Oo. Hmm. Yan ang gagawin.
Oo.
Tama yun, tama yung ginagawa.
Oo.
So ito, alam mo.
Kasi may nagsuggest, lalagyan daw niya ng boulders, bibili siya ng boulders. Sabi niya, ah, baka mapagastos lang kayo.
Oo.
Yun, mura lang yun, gagastusin niyo doon.
Oo.
Hindi pa kayo, di ba, mahal-mahal ng boulders ngayon.
Oo, mahal.
Oo.
Ano yan eh? twenty thousand yata isang ano, ninety.
O, eh ngayon, buhangin lang kailangan niyo.
Hmm.
Isang ano. Ito oh, tinanggal na namin lahat ng ano yan, laman.
Ay, oo, maaabot na rin pala to, ano?
Kama, baka abutin.
Baka abutin na rin, no?
Kaya, kaya kung, kung sakasakali, tinanggal ko namin yung kuryente, tinanggal na namin yung tubig.
Oo. Konti na lang pala, oh. Ilang metro na lang.
Oo.
Isa, dalawang metro na lang. Abutin na to. Itong nyug nyo, kawawa naman, kuya.
Kaya.
Pitasin na natin yung mga bunga niya.
Oo. Kinuha na namin yung iba.
Ah, kinuha nyo na.
<laughs>
Pag natumba yan, alam nyo, sorry ah, pero tingin ko baka matumba siya eh.
Huwag naman sana.
Oo, di ba?
Matibay yun yung, ano, yung ugat niya, huwag na.
Sa bagay, meron na kayong ano, meron na kayong ano.
May, may, ano, may, may sandbagging na dun eh.
Kasi sayang, oh.
Sayang talaga.
Di ba? Just in case na mangyari yon, may ubod ka. <laughs>
Oo. Ito nga, yan namin na to. Talagang ano, ini iniwas na namin to.
Oo.
<laughs> Ito, alam mo ba?
Sayang, ang, ang sipag, ang sipag pa naman mamunga, oh.
Dalawang puno to, pre. Ito, dalawang.
Nakakatuwa.
Oo. Nakakuha na namin yung magugulang.
Ang hirap mag, ang hirap mag, ang hirap magpabunga ng nyug sa tabing dagat.
Mga bata pa yan. Oo.
Anong lahi to, kuya?
Ano yan eh, yung maliliit.
Wala kang palahi nito?
Yung maliliit, yung maliliit.
Wala kang palahi nito?
Dwarf, dwarf.
Wala kang palahi nito?
Wala na, itanim na namin doon sa bukid na iba eh. Pag, pag meron, bibigyan kita. Masarap yung sabaw niyan.
Oo. Namunga to, maliit pa lang, di ba?
Alam mo itong, oh, ito, itong, namunga na yan.
Inabutan nyo na ba to dito?
Namunga na yan nung maliit pa. Ganyan pa, ganito kaliit.
Ibig sabihin, inabutan nyo lang to.
Hindi, dala na namin to.
Ah, kayo nagtanim.
Four years ago lang yan.
Ilang years bago namunga? Five years.
Wala, wala pa. Mga three years, namunga na.
Three years namunga na?
Mabilis yan.
Talaga?
At saka ito nga pala, oh, ta itong talisay, at talisay, tatlong talisay yan, nandiyan yan.
Dati sa Palawan marami niyan eh.
Tinangay na. Isa na lang natitira.
Sa tingin mo, ilang taon na yung talisay na yan?
Aba, mata. Dinat na na namin yan, eh. Matanda na yan. Eh.
Ha?
Matanda na yan.
Mga ilang taon na kaya itong talisay na? Ay! Hanep!
<laughs> Naghilaw, naghilaw, naghilaw.
<laughs> Ha?
Nagpakilala.
Nagpakilala.
Nagpakilala sa atin.
Oo, welcome, sabi niya. Well, again, ang take ko dito, como tingin ko marami na pong naapektuhan ng mga resorts owners, ano po, dahil kumbaga, ito pong mga resorts na pag-aari nila, itong accommodation sector, ano po, napaka-importanteng ingredient nito para sa isang uh, masaganang at, you know, very successful na tourism industry or tourism landscape dito sa bayan ng Zambales, ano po. I think it's high time for them to seek attention ng ating mga L G U kung paano masusolusyonan itong problema na to, paano sila matutulungan in whatever ways, whatever means na kaya ng government, ano po, uh, para ma-preserve ang tourism dahil ang question is, hahayaan na lang bang ganito ang problema, di ba? Na sila na mismo ang nagsasabi at nakaka-witness na, yun nga, unusual yung nangyayari pong erosion ngayon. So how, how can the government, you know, help them or listen to them? Siyempre, every voice matters, every opinion matters. Sabihin na natin walang kinalaman ng dredging dyan, okay? For the sake of argument. Pero I think it's high time na ang ating uh, L G U, especially the tourism uh, Office ng Zambales ay mag-reach out dito sa mga resorts owners, ano po, uh, mag-conduct kayo ng inyong ano, ng uh, mga meetings. At sa side naman ng mga resorts owners, it's high time siguro talagang magkaroon kayo ng isang boses, unity, para you know, maprotektahan ang inyong ano, ang inyong uh, mga investments at uh, maprotektahan na rin ang turismo in general. Again, of course, disclaimer mga boss, no? Wala po akong ini-implicate anybody in the government or anyone. Wala akong ini-implicate na personality. Ang akin po ay opinion ko lang. Kung ano man po yung narinig niyo rito, opinion ko po yan. Pwedeng mali ako, pwedeng tama ako. Yung mga gustong mang bash dyan, go ahead, do it, di ba? You're very much welcome sa ating channel. At salamat na rin sa inyong panonood, okay? Bago nga pala ako magpaalam, napansin ko, itong pader niya, may crack na, ayan, no? Kaya malamang, pag hindi nag-hold to, bumaba pa to, lalaki pa yung crack na yan, no? Binasag niya na rin yung pinaka-beam, eh, oh. Di ba? Ang laki ng beam, ayan, no? Pero binasag niya na doon. Malamang dyan nagsimula yung pressure, yung stress. Kasi yung weight nito bumabagsak. So meron sigurong ano dito, poste. Kaya yung entire weight ng beam na to, pati ito, syempre nandiyan dyan, ibig sabihin gumagalaw yung, yung buhangin sa ilalim, bumababa siya, kaya yan, nag-crack siya dito. Diba? Wala nang, yung integrity niya, hindi na tayo sigurado kung hanggang kailan yan mag-hold, no? Kasi nabubutas na rin doon, no? Ayun. Hopefully, uh, sa mga susunod po natin na video, makapag uh, update pa ako sa inyo kung anong pang mga kaganapan na nangyayari dito about dyan sa phenomenal uh, erosion na nangyayari dito sa beachfront po ng uh, Zambales. So, nandito ako ngayon sa Beneg, Botolan, ano po. Ibig sabihin, dito nakakaramdam din sila ng ganyang unusual erosion na apparently, according sa kanila, ay ngayon lang din nangyari simula nung dumating sila dito. Okay? Maraming maraming salamat sa inyong oras, mga boss, mga mama, sir. Till the next video. Ciao.